Guys, good morning. So, nandito tayo sa Infanta ngayon guys. Uh, hanap kami ng isda dito. Tingnan nyo guys, oh. Malaki yung mga alon. Ito yung mga bangka nila dito. So walang mga biyahe guys dahil sa mga malaking alon. Hindi ko lang alam kung saan yung biyahe dito. Boss, para saan yung mga biyahe na yan? Yan oh, yung mga bangka na yan.
Biyahe, biyahe na sila, biyahe pa dito Quezon.
Wow.
Bolillo. Dalaw dito yung Bolillo.
Binasa kami guys.
Tayo tayo, banta na tayo eh.
Malakas din ang hangin. Ano? Nagbiyahe kami ng kuwan guys, galing Laguna. Papunta dito ng Infanta. So, mga halos dalawang oras. Biyahe namin. Iwan ko saan yun.
Wala ba yung isda?
Ba yung sabungan nila dito guys, oh.
Wala ko dito tayo ng isda.
Yung mga ganyan, dos, para saan yan? Akala ko para sabungan, no? Nandun, no? Para sabungan. <laughs>
Hindi, ano yan ni Pacquiao, yung ring. Ayun o. Ayun o, yung pumalo ni Pacquiao.
Ano pala to guys? Ah, kargahan ng mga yelo papunta ng mga bangka na uh, nangingisda. Daming mga bangka dito guys, oh. Ang mga ginagawa pala nila dyan guys, ah, kinakarga yung mga yelo para dalhin doon sa mga bangka na kung saan sila nakapwesto. Uh, kasama kami ni Junior guys, uh, nagpunta kami dito ng Infanta. So nagmumotor kami, apat na motor kami guys.
Yan ang barko sa I B eh. Sa I B yung bundok eh.
Yung bundok na yan.
Kaya sabi ko, tawid pa natin yung balay. Ang bago. Kaya kaya kaya
So umalis kami ng Laguna kanina guys, mga two o'clock jud. Mga two o'clock nakarating kami dito, alas, alas kwatro. So sarap maligo dito guys, oh. Ganda ng dagat. Ayan oh. Mamaya guys, ah, maligo kami. Pero grabe guys, oh. Laki ng mga alon. Pag di ka sanay sa kuan guys, sa ganitong alon, wala talaga. Ayan oh, tingnan mo yung bangka guys, oh. Grabe. So palpak yung pagpunta natin dito guys kasi yung mga bangka o yung mga mangingisda, hindi sila lumalaot dahil sa malakas yung hangin. So yan ang dahilan na malaki yung mga alon ngayon dahil sa hangin. Nadadaong yung mga isda guys, oh. May maliit sila na kan guys, oh. Maliit na parang palengke. Ganda talaga dito guys. Sana may mga isda guys para makakilaw din tayo. Yan guys, oh, mga karga yelo yan. Yan, yan kasama namin yan guys, oh, yan. Kasama namin yan. Nagmumotor din kami. Tulog si Lunglong ah. Yan. Ah. <laughs> Yan guys, oh, mga tapay-tapay. Yung karamihan na makuha niyan is mga pusit.
Yan ang biyahe Pulilyo. Dito tabi dito. Malaki ang alon yan. Kaya mo rin, malaki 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 barko yun eh. Balo lang sa kanya.
Dito pala kami sa maliit na pantalan na kuan guys, uh, Infanta Quezon. So nagpunta kami dito para maligo. Naghanap kami ngayon ng kuan, uh, fresko na isda para kikilawin. So ang nangyari, uh, nakatambay lang yung mga bangka dito ngayon kasi malaki yung mga alon. Dahil may bagyo kasing paparating guys eh. So marami yung mga nakatago dito na mga bangka. Ah, mayroong mga bumabiyahe na mga bangka at saka may mga mangingisda nandito na nakatago. So yung mga bumabiyahe dito na bangka guys, yung papuntang Lucena daw yan at saka Polillo Island. Pag di ka sanay sa mga ganyan na alon guys, oh, grabe. Puputok talaga yung bunganga mo dyan sa kasusuka mo. Tagal na ako sa Metro Manila guys. Ah, ngayon lang ako nakapunta ng lugar na grabe. Ang ganda ng tubig. Ang linaw. So malinis talaga guys ang tubig dito sa may Infanta Quezon. Tingnan nyo yung mga kalapati guys. Ah, marami din dito nagkuan, ah, naghanap ng pagkain kasi pantalan to eh. Sa tingin ko may mga pagkain na, na mga laglag dyan galing sa mga bangka. So baka may mga produkto ng galing kuan, probinsya o palay andyan na nalaglag, yan yung mga kinakain nila. So parang daungan talaga to ng, ng mga produkto galing probinsya guys. Ah, baka ito yung pinakamalapit na ah, daungan nila para i-deliver kung dalhin nila sa Maynila o dali lang ah, matransport kaysa ilaland trip nila na malayo. So dito na lang sila tumatawid sa dagat para mas malapit. So dito siguro lang dinadaan yung mga produkto nila. Sa tingin ko guys, parang wala talaga kaming makuha na kikilawin na isda kasi nagtanong-tanong kami, wala daw talagang nagbiyahe ngayon ng mga bangka na nanghuli ng isda dito. Dahil sa
Nagtago yung mga kuan guys, bangka. Kaya wala naglaot kasi ang laki ng mga alon.
So uwi tayo ngayon nga luhaan guys, wala tayong mabili na fresco na isda.
Tago lahat ng mga bangka guys. Oh.
Mga kalapati guys.
Doon na lang kami mamimili ng isda guys. Doon malapit sa puntahan namin o sa kaibigan nila ni Junior. Kasi doon kami maligo.
Nagising na sila mulong guys oh. <laughs> Grabe ang dagat dito guys oh. Sarap magtampisaw. Saan tayo maghanap ng kikilawin natin ngayon. Ayan, oh, may bangka na. Ewan ko kung may laman to.
Ay, si Junior guys. Antok na antok pa si Junior oh, dyan.
Ligo kami mamaya guys. Hanap lang kami ng pwesto na kuwan, medyo maganda. Grabe yung sabungan nila dito guys, oh, nasa dagat. Kasi kung nasa kuan guys, mga kuan, liblib na lugar, hinuhuli.
Hulihin.
So ngayon, yung sabungan nila nandito na sa dagat. Yan oh, ang dami oh. Grabe guys oh.
So yung mga karga nito guys is mga yelo. Yan yung mga ikarga ng mga bangka, yung mga nangingisda. So yung mga bangka na yan, so hindi sila naglaot ngayon guys kasi malakas yung alon. So baka mamaya lalaot na yan sila kasi may mga yelo na nadatingan eh. Ay. Tingnan yung dalampasigan guys, oh. Ganda tingnan, oh. Grabe. Grabe, ang ganda ng dagat guys. Ang linis. Grabe guys, oh. Ang laki. Malaki talaga yung mga alon, oh. So paalam na tayo guys. Uh, lipat kami ng pwesto o area na uh, medyo maganda. So bye-bye muna. So good luck sa atin guys. Uh, biyahe muna tayo.